Sa ilalim ng makulay at maingay na pagdiriwang ng Love 3 Laban sa Diliman, Pride Festival noong Hunyo 28, 2025, ipinakilala ng mga pangunahing bituin ng pelikulang Open Endings ang kanilang Cinemalaya entry sa harap ng libo-libong miyembro ng LGBTQIA Panandang Pandagdag Community. Sina Janella Salvador, Jasmine Curtis-Smith, Leanne Mamonong, at Klea Pineda ay sabik na ibinahagi ang kanilang pagmamalaki at pananabik sa proyektong tumatalakay sa kwento ng apat na babaeng minsang nagmahalan at ngayoy matalik ng magkaibigan. Sa kabila ng kanilang matibay na samahan, sinusubok ang kanilang pagkakaibigan ng may isa sa kanila ang gumawa ng hindi inaasahang desisyon na magpapabago sa dynamics ng grupo. Ayon kay Curtis-Smith, ang paggawa ng pelikulang ito ay isang no-brainer para sa kanila dahil sa kahalagahan ng representasyon sa media. Kailangan natin ng mas maraming pelikula para maipakita kung sino talaga tayo, na tayo ay normal, nabubuhay, at nagsasabi ng totoo sa sarili, wika niya. Para kay Salvador, ang pagsali sa proyekto ay katuparan ng kanyang matagal ng hiling na magkaroon ng isang Era o Girls Love Project matapos ang music video release ng Hey You noong Pride 2024. Samantala, para kina Mamonong at Pineda, na parehong out and proud, ang Open Endings ay kanilang unang major film at itinuturing nilang patunay na gumagana ang manifesting, bago pa man nagsimula ang shooting ng pelikula. Dumaan ang buong cast at production team sa isang SOGIE at queer representation seminar na pinangunahan ng aktibistang si Floyd Scott Tebanco. Ayon sa kanila, ito ay bahagi ng paghahanda para masigurong maipapakita nila ng may respeto at kaalaman ang karanasan ng mga queer na babae. Hindi lang basta-basta gumawa ng pelikula, ani Pineda. May dala siyang responsibilidad kasi may pinapakita kang buhay ng mga taong matagal nang hindi nabibigyan ng boses. Habang hindi pa opisyal na naipalalabas ang pelikula, patuloy na lumalaki ang online fanbase nito. Karamihan ay queer women na sabik makita ang kanilang mga sarili sa malaking screen. Mula nang isapubliko ang cast nitong Mayo, nabuo na agad ang mga paboritong ships online, at nakisali pa ang mga aktres sa kasiyahan sa social media. Ang teaser na ipinakita sa fundraising event sa Poblacion ay sapat na para magdulot ng kasabikan, lalo pat ang pelikula ay inilarawan ng production bilang isang love letter sa Sapphic community at isang pagbubuni ng queer joy, pagkakaibigan, at ang sakit ng what could have been.
Ang Open Endings, na isinulat ni Kibi Vicente, Pearl Next Door, at idinirek ni Nigel Santos, Yours Truly, Shirley, ay opisyal na mapapanood ngayong Oktubre 2025 bilang bahagi ng Cinemalaya Independent Film Festival. Sa likod ng makulay na palabas, dala-dala nito ang mabigat ngunit mahalagang tungkulin ng tunay at makataong representasyon. Ask Chat Tools.